Magandang umaga po sa inyong lahat mga mamish at samahan niyo naman ako sa panibagong araw.
At
Dahil tuyong-tuyo na nga itong mga sinampay ko noong nakaraan ay tinanggal ko na nga din at tinupi ko na nga din yung mga ukay na nilaban ko kahapon. Sobrang dami na nga din na naitupi ko pero sinunod ko na nga din itong mga damit ni Baldo at yung saging ko na nga ng mga oras na yan, pero ngayon na nga lang din ako gumayak dahil nga si Bunso ay umiiyak.
sobrang tingin
Berat na berat nga si Bunso kaya naman binabantayan-bantayan ko. Gusto nga niya lagi kong binibitbit at lagi kong katabi.
kaya
Kaya naman madalas nga ay tinatabihan ko na nga muna bago ko gawin tong ginagawa ko. After ko nga na itupi yung mga damit namin ay sinunod ko naman nga yung mga shorts ni Baldo.
na nga
Nga lang kanina nga ay nakapaghugas na nga din ako ng plato kaya naman wala na nga din ako masyadong gagawin.
tin
Tinupi ko na nga muna lahat ng mga damit namin bago ko ilalagay sa Durabox namin para minsanan na lang. Ang hirap nga kumilos pagka wala nga sa mood yung Junakis mo. Buti na nga lang talaga ay nakakakilos pa nga din ako dito sa bahay namin.
ay so
Ang hirap nga patahanin ni Bunso. Ang hirap iwanan dahil umiiyak agad. Punta ka nga lang sa CR agad nakasunod.
mag
Pupunta ka nga lang sa kusina agad nakabuntot.
inot
Hinahayaan ko na nga lang din si Bunso at sinusunod ko na nga lang din siya para hindi umiyak. Patapos na nga ako ng mga oras na yan kaya naman biglang umiyak nga si Bunso kaya naman na-stop ako. After ko naman nga pinatahan si Bunso ay inaskaso ko na nga din to kaya naman binitbit ko na nga din siya para hindi umiyak. Inayos ko na nga din tong higaan namin para hindi na nga din ako mag-aayos mamaya. Oras na nga ng mga oras na yan at hindi pa nga din dumarating si Baldo kaya naman nag-text ako kung nasan na. Oras na nga nakauwi si Baldo galing sa biyahe. Kaya naman nag-stay na nga muna kami ni Tyler dito sa kwarto namin after kong inayos to.
Ang
Sabi nga ni Baldo ay alas 10 ng gabi pa nga siya bago makauwi.
kaya
Kaya naman ang ginawa ko ay pinakain ko na nga muna si Tyler. Inuna ko na nga muna siyang kumain bago kami. Dahil baka biglang matulog nga si Tyler nang hindi kumakain.
kaya
Kaya naman mas inuuna nga namin bago kami. After ko nga naiayos tong kwarto namin ay nagpunta na nga din ako dito sa kusina at inayos ko na nga din tong kurtina namin dahil natanggal nga sa pagkakadikit. At kinuha ko na nga tong mga nakasampay sa loob namin para matupi na nga kinabukasan.
dan
Dahil yung mga tinupi ko nga kanina ay yung mga damit namin at yung mga damit nga na galing ukay.
hindi
Hindi nga ako nakatulog kagabi dahil sa kakaisip nga ng babayaran namin. Hindi po nagtitipid ka nga ay lalong lumalaki nga yung babayaran mo.
kaya
Kaya naman napapaisip nga kami kung paano naging malaki yung babayaran namin. Samantalang hindi na nga din kami gumagamit ng TV almost 1 month na nga nang nakakalipas at isang beses nga lang din namin nabuksan yun.
nang
At yung automatic naman nga ay hindi ko na nga din nagagamit at dryer lang din. Kaya naman nagtataka talaga ako kung bakit mataas nga yung kuryente namin. At yung ref nga namin ay konti na nga lang din yung nakalagay dun at minsan lang din namin nabubuksan.
at
Sa isang araw nga ay 3 beses ko nga lang nabubuksan yung ref namin dahil kumukuha nga ako ng merienda ni Tyler sa hapon. At yung washing nga namin ay hindi ko na nga din ginagamit dahil mano-mano na nga lang din yung paglalaba ko.
pun yun at
Yung kita nga namin sa piso net ay kokonti lang din at mahina na nga ngayon.
pin
Nakain ko na pala si Tyler Ng mga oras na yan dahil may natira pa nga ang sabaw kaya naman pinakain ko na. Ito naman nga ay dumating na nga si Baldo kaya naman bumili na nga din siya ng kamatis dahil yung uulamin nga namin ay yung Kaya naman pinagsama-sama ko na nga yung bagoong, kamatis at buro.
Buro.
Heto na nga lang yung uulamin namin dahil na-miss nga namin yung ganitong ulam. Dahil masarap nga yung ganitong ulam pagka may bagoong. Hinalo-halo ko nga lang to at kulang nga yung kamatis na binili ni Baldo. Niligpit ko na nga din to agad baka langgamin.